Mga lodi, tara. Buksan natin to. Excited na ako makita yung pagka-ratlook nito. Tara. Mga lodi, magsapit pala kayo nito ah, kasi baka magasgas eh. Dahan-dahan lang tayo, baka magasgas eh. Wow, ganda. Ito na mga lodi. Yun oh, ganda.
Lagi mo kasama sa Loading Moto.
Yon, kamusta mga lodi? Yan ang mga lodi. Excited, excited ang mga lodi ngayon kasi may share ako sa inyo. Ayan. Lalo sa mga mahilig magpalit ng pipe. Siyempre, hindi naman lahat ng pipe ay mura. Talagang medyo mahal din mga lodi. May share ako sa inyo. Siyempre, bago ko i-share ito mga lodi, please like and share and subscribe rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto T V, para lagi kang updated sa ating mga sunod video. O tara, simulan na natin. So yung mga lodi, no, ipakita ko sa inyo kung saan kami nagpagawa. Di ba may dalawang, may dalawa akong uh, stock muffler, yung sa Mio Fazzio natin, saka sa ating N MAX B two. Ayan. Kaya nagpagawa tayo mga lodi ng RatLook. Mga lodi, dito sa Binangonan Rizal, meron doon magaling gumawa ng RatLook mga lodi. Pwede rin magpakalkal, yan. Nasa inyo po yun. Kaya lang sa akin RatLook lang yung pinagawa ko. Nakasama sa lakad namin, kaya binigay ko na lang kay Lodi Mox twenty-three T V saka kay Rayman Moto T V. Salamat sa dalawang yan. Kasi uh, sila yung nagdala ng aking uh, pipe. Ayan. So nakaano sila, nakasakyan sila. So nagpunta sila doon sa Binangonan kay Lodi Daddy E A sa Sid Ratlook. Ayan, yung gumagawa ng malulupit at magagandang uh, mga RatLook. Okay, saka yung mga kalkal. Yan. Kung makikita nyo mga lodi dito sa ating video, ito yung gawaan nila kung saan meron nagpa-fiber, yung nagpapapalit ng fiber kasi pag uh, medyo pangit na yung tunog ng pipe mo, so pwede mo siya i-refiber mga lodi. Ayan. Tapos uh, sa kabila naman may nag may nagkukulay, nagpipaint, nagpipaint. Ayan. Okay? Kinausap nila, sabi ko ganito yung gawin design. Gusto ko kasi yung parang after, aftermarket look. Kaya pinatanggal ko mga lodi. Kung makikita nyo um, sa vlog ko, makikita nyo mamaya, pinatanggal ko mga lodi yung heat guard, yung lagay ng heat guard, okay, para magmukha siyang aftermarket na na forma ng ating pipe mga lodi, para naiiba siya sa lahat mga lodi. Okay? Tatlong pipe yung pinagawa namin. Tapos uh, after eight days binalikan ni Rayman Moto T V. Ayan, ayan, ayan. Ayan si Rayman, ayan. Mula, mula Binangonan Rizal, hanggang um, Imus Cavite. Dinala niya mga lodi yung ating pipe. Napakalupit, no? Ang lupit ng ano niya, yung kanyang rusing motor. Napakalupit, lakas. Okay? So ayan mga lodi. So ngayon, ipapakita ko ngayon sa inyo, ikakabit natin sa ating motor, sa ating Fazzio, sa ating uh, muffler mga lodi, para makita nyo kung gaano kaganda to. Siyempre, bubuksan muna natin mga lodi. So tara, samahan nyo ako. Kabit na natin sa ating Mio Fazzio yung ating uh, bagong ratlook na muffler mga lodi. Tara, samahan nyo ako. Let's go.
Mga Lodi, kakabit na natin yung ating stock na muffler ng ating Fazzio na si Patty. Ito na mga Lodi, nakabalot pa siya kasi pinaratlok natin mga Lodi. Ito nga pala mga Lodi, kailangan nyo ng ganitong tool sa inyong motor yan kasi napakarami ng gamit yan. Halos lahat ng size nandiyan na. Kaya kompleto yan mga Lodi. So, dose lang kailangan natin. Yan, dose lang para sa dulo. Ito sa dulo, ayan. Kakabit natin mga Lodi. So tara, samahan nyo ako. Buksan muna natin to, yung ating muffler, para makita nyo kung ano yung forma nito, yung pagkaratlok nito mga Lodi. Tara, excited na ako.
Mga lodi, tara. Buksan natin to. Excited na ako makita yung pagkaratlok nito. Tara.
Mga Lodi, magsapit pala kayo nito ha, kasi baka magasgas, no? Yun, no, ganda na ito mga Lodi. Di ba nakita nyo dati blacks yung ating ano, yung ating kulay ng stock ng ating Fazzio. Ngayon, uh, pinaratlok natin. Eh, ganda na ito mga Lodi. Dahan-dahan lang tayo, baka magasgas eh. Wow, ganda. Ito na mga Lodi. Yun no, ganda. Excited na kayo makita mga Lodi. Ayan. Ito na mga Lodi, lapit na. Ah, ayun no. So ito mga Lodi. Ito ko sa inyo ah. Ika natin.
Lodi, yung pinaratlok natin, ah. Ayan, kakabit na natin. Ganda. Ito yung pagkaratlok niya, ayan. Kakabit na natin dito. Ayan, stock to mga Lodi, ah. Stock ng Fazzio yan. Tara, kabit na natin. Ganda, oh.
Ah, mga Lodi, kabit na natin. Napakaganda. Solid oh. Titanium. Ganda oh. Pakita niya. Pakita muna natin. Ayan. Pinaka-elbow.
Kabit na natin. Ayan. Sound check tayo. Natin. Ayan. Wait lang natin na mabasa na lahat. Sound check tayo. Sound check. Ito na. Yun, no? Ganda mga lodi, oh. Nice. Panalo, oh. Ganda mga lodi. Yan, sabi mga Fazzio, pwede nyo pagawa ito. Ganito.
Ito na mga lodi, nakabit na natin yung ating uh, stock pipe ng ating sipati, yung ating Fazzio. Ayan, napakaganda mga lodi. Ganda ng pagkakagawa, no? Ang tawag dyan ay ratlook. Tapos pinalagyan natin ng titanium. Ayan, yung sunog. Ayan, para mag magmukha siyang aftermarket, no? Na pipe, no? Pero stock po yan mga lodi, napakaganda, oh. Okay, nagtataka sila, no? <laughs> Pinatanggal ko kasi mga lodi yung ano niyan, yung pinakalagay na heat guard dito mga lodi. So para lang ma maiba lang yung ating Fazzio kahit stock lang yung pipe niya mga lodi. So yan. Tara, napakasimpleng setup lang natin sa ating Fazzio. Siyempre wala namang special dyan eh, na naging ratlook lang mga lodi. Ayan. Ayos mga lodi, ganda. Tara.
Yun, kamusta mga lodi? Yan, oh mga lodi, samahan niyo ako today. Na-miss ko mag-motovlog mga lodi. Yan, tagal ko rin di, di nakapag-vlog ng ganito mga lodi, ano? Kasi ah, nagbakasyon kami noong December sa Japan. Ayan, nag-enjoy talaga kami mga lodi. Ang sarap ng pagkain doon, ang linis ng lugar mga lodi, doon sa kapatid ko sa ate ko mga lodi. So yan mga lodi, balik na tayo. Ayan, quick review lang natin yung ating uh, bagong ratlook na design. Ayan, ayan. Yan kay Lodi Daddy E A. Ayan, sa Binangonan Rizal mga lodi. Ayan. Ito yung kanilang page, yan ko pinagawa mga lodi. Ayan, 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 ayan. So ayan mga lodi, um, kung mapapansin mo yung ating pipe, siyempre stock to mga lodi, wala naman talaga itong tunog. Siyempre silent lang to mga lodi, no? Okay, pinaganda lang natin. Kung mapapansin nyo, pinatanggal ko yung heat guard dito para lang maging uh, aftermarket na muffler, no? Para pag may lumalapit sa atin, makapa second look siya.
Paano masabi?
Ano yung pipe mo? Eh siyempre stock lang yan. Yan, pinatanggal lang natin para maiba lang yung ating pipe yan. Pero stock pa rin para iwas tayo sa huli sa sa mga L T O. Ayan.
So stock pa rin to mga lodi, kaya wala tong hole yan. Pinaratlook lang natin, ayan. So, magtatanong pala na kung magkano yung presyo sa pag-ratlook ng pipe, ayan. Yung standard na ratlook lang mga lodi, nasa one thousand two hundred to one thousand two hundred fifty pesos. Pero kung may refiber ka, pwede, may, medyo may dagdag mga lodi. Ayan, ito yung kanilang page naman. Ito, kontakin nyo na lang yung kanilang admin dyan. Ayan, babae yung admin dyan. Ah, ah, mabait siya mga lodi kausap. Ayan. So, ayan, kontakin nyo lang sa page sila. May phone number naman dyan na nakalagay mga lodi. Ayan. So maraming maraming salamat mga lodi. Naway nagustuhan nyo ating ganitong simpleng vlog natin. Natutuwa ako. Ang ganda ng ating uh, ratlook na, na pipe natin. Ayan. So maraming maraming salamat mga lodi. Kung nagustuhan nyo mga lodi yung ganitong simpleng vlog, please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto T V. And pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga sa video. Si Lodi Moto po mga lodi. Ride safe always mga lodi. Peace out.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir. Ah.
Thank you, opo, opo.
Salamat. So, ayan. Um, makigulo na ako sa vlog mo. Ah. Salamat sa inyo.
Opo, opo. T V po.
Reyman Moto T V, uh, Mox twenty-three T V, tsaka Lodi Moto T V.
T V, yan.
Yun, shoutout po sa inyo lahat.
Ayun.
Salamat po sa suporta.
Ayun.
Let's go!
<laughs> Ayun, thank you, thank you. Uh, ayan, lupit oh. Thank you.